Hello guys! Mayong hapon sa tanan guys. So natulog lang talaga ako guys, no? Pero nakabugtaw talaga ako guys kasi may pagkain nagapamukaw sa akin ba, yung amoy talaga guys. Bugtaw bala ko dayon, effective talaga. <laughs> So ito naman guys, no, ang palabok. Ang ganda-ganda guys ng ano guys, oh, na mag nang naga-endorse guys, oh. Pero daw nagutom na gid ako ba? Daw nami kamuton ba? <laughs> So guys, ito yung merienda namin guys, no? Ah, palabok. On the spot lang ito pagbili namin guys, no? Nagtulog lang ko guys, nakita ko guys, ba, bumakal talaga guys, no? Kasi nagutom yung tao ba, ba ang makapabugtaw sa akin guys. Yung pagkain talaga ba? Na, nalaway na ko lang ako, may ikaw di uyat.
Kaunta.
Ikaw di uyat. <laughs> Ikaw di uyat.
Mm.
Ang kanami talaga guys, oh. So makain talaga tayo guys. So ito yung palabok.